Ito ang shark movie na mas matatakot ka sa tao kaysa sa pating. Susundan natin dito si Zephyr na mahilig mag-surfing at mag-travel ng mag-isa. Pero isang gabi, mababalot nga siya ng takot nang merong kumuha sa kanyang isang lalaki at dalhin siya nito sa barko nito. Sa pagdating niya dito, dito nga niya marirealize na may mas masasamang plano pa nga itong lalaki na ito sa kanya, kung saan malalaman nga niyang obsessed nga rin ito sa mga pating. Kaya naman kasama ang isa pang babae, dito nga nila gagawin ang lahat para makatakas at makaligtas bago pa nga sila tuluyang maging alay sa mga nag-aabang na pating doon sa may dagat. Title ng movie, Dangerous Animals. For a shark horror thriller suspense movie, mas natakot ako kay Tucker kaysa doon sa mga pating. What a performance from Jai Courtney as a villain, and sobrang effective niya na talagang matatakot ka sa kanya kahit wala pa siyang ginagawa eh. Honestly, I would love to see a prequel from his character, like paano nga ba siya nagsimula and bakit nga ba niya ito ginagawa, kasi that would be a great premise or plot for a horror thriller movie since also, hindi rin naman natin siya masyadong nakilala dito. Sa mga katulad ko na mahilig sa mga madudugong movies, I think they've used it really well here na hindi too much and they've used it in the right places. Watching the film, you could really tell na yung director, editor, and writer, marunong talaga silang manakot and manggulat. Not just with the acting but also yung build-up nga ng mga scenes and syempre yung sound design and paggamit nga ng different angles. What I love pa about this film is that isa tong shark movie pero hindi nila ginawang monster yung mga pating. Kasi sa totoong buhay, yung mga pating, hindi naman nila goal sa buhay yung umatake ng mga tao eh. <laughs> Katunayan, ayon nga sa pag-aaral, umaatake lang naman sila kapag nako-confuse, natitrigger, or nagugulat lang naman din. And most of the time, nangyayari nga yun kasi kapag yung taong nasa tubig, nagpapanik nga, nagpapanik din yung pating. Kaya yung ending, dumidepensa nga lang sila and nangangagat. Kaya nga sobrang na-appreciate ko yung detail na pinakalma ni Zephyr si Moses, parang hindi siya makagat ng mga pating kasi nga, most of the time, ayun lang naman talaga yung dapat mong gawin para hindi ka kagatin ng pating eh. Honestly, I expected a lot from this film, pero hindi ito yung ina-expect kong story. Pero okay naman siya actually, and medyo naalala ko nga dito yung mga typical gore, horror, thriller, suspense movies noong 2000. Siguro kung hihimayin mo, may mga times lang na masyado silang umaasa nga sa coincidence and parang medyo pinipilit lang nila yung plot para nga tumakbo lang yung story. Honestly, isa sa mga hindi ko nagustuhan dito kung paano nga nalaman ni Moses kung nasaan nga si Zephyr kasi for me, medyo lazy and hindi siya masyadong pinag-isipan. Dagdag mo pang tatlong tangke ata ng dugo meron itong si Moses eh kasi hindi maubos-ubusan ng dugo eh. <laughs> I also didn't like how the film repeats things and situations just to get tension within each sequences. Tipong makakatakas na, tapos mahuhuli, makakatakas ulit, tapos mahuhuli, matetegi na sana, tapos mahuhuli. It becomes too repetitive to the point na, ano na? Makakaligtas ka ba or hindi? <laughs> Marami ding parts na unrealistic here, like paano nga ba nakakatakas si Tucker all this time na wala man lang naghahanap doon sa mga kinuha niya and many more na kung hihimayin mo talaga yung movie, medyo marami lang siyang butas. Siguro just to end it, I get naman siguro the message of the film on my perspective na all this time, iniisip ni Tucker na he's one of the sharks kaya nga siya sobrang obsessed na obsessed sa kanila, pero in the end, hindi naman talaga and isa lang siyang wala sa tamang pag-iisip na tao. Again, realistically, sharks don't go out their way to harm people.
Unless kailangan or natitreaten nga sila, unlike si Tucker na ginagawa nga lang niya yung ginagawa niya for his own pleasure with a nonsense goal. Kaya nga in the end, medyo cheesy and cliche man, kaya siguro hindi inatake ng pating si Zephyr kasi nga, naramdaman siguro ng shark na parang she's one of us. Kumbaga, isa siyang shark na handa ngang lumaban kung kinakailangan na mas naipakita nga doon sa ginawa niya sa daliri niya. Ayun, last, medyo naawa ko kay Heather kasi akala ko makakaligtas siya, pero ayun, naging si Robocop siya. <laughs> So ayan, again, ang title ng film, Dangerous Animals, and ang torta rating ko for this ay 6 out of 10. Kung gusto niyo itong panoorin, by the way, panoorin niyo na kasi sobrang limited lang yung mga sinihan na meron ito. So ayan, panoorin niyo na. Thank you.